Hello guys! For today's video, excited akong i-share to sa inyo dahil nakabili na kami ng sofa. And take note, L-shape na yan na sofa. Pero syempre, hindi naman ganun kalaki yan dahil maliit lang ang ating bahay. So sa Valenzuela pa namin yan nabili, kaya naman pinalalamove na lang namin. Mabuti na lang talaga at malakas tong dada namin, yakang-yakang magbuhat. Medyo kinakabahan nga ako niyan that time kasi baka hindi magkasya sa bahay namin. Ang balak ko lang talaga ay isang sofa lang. Pero may nag-offer kasi sa akin to at napakamura lang kaya grinab ko na. Lalo na L-shape na to, diba? Ang bongga na. So ayan, binuhat na ni Dada yung isa pa naming sofa. Actually, yan lang talaga yung gusto kong bilhin. Kaso hindi daw pwede dahil isang set daw yan. Dahil hindi nga daw nila mabebenta ito pag kulang. Isa talaga sa nagandahan ko dito dahil maliit lang siya at saktong-sakto lang talaga sa bahay namin. Bukod nga sa dalawang yan, meron pa tong kasamang footstool. Actually, ilang ikot talaga kami niyan kung paano iaayos yung sofa na yan. Ang kaso, babangga na kasi dun sa may pinto. Kaya naman ganito na lang yung napagdesisyonan namin. Okay na rin to at merong harang dun sa pinakahigaan namin. At syempre, tuwang-tuwa ang baby natin sa ating bagong L-shape na sofa. Tingnan nyo naman ang ginawa ng baby, oh. <laughs> Diyos ko, napakakulit talaga niyan. Bago matapos yung mini vlog na to, gusto ko lang magpasalamat kay Lord sa another blessing. At syempre sa asawa ko na pumayag na bilhin to. <laughs> Kaya naman abangan nyo na lang sa susunod na mga vlog. So yun lang. Salamat sa panonood. Bye guys!